So yun, isang panibagong araw po sa inyo mga boss. At syempre sa araw na ito mga boss, update ko po kayo sa bago natin gagawin at saka papaliwanag ko po kung ano po yung mga gagawin natin mga boss. At syempre, kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-subscribe nyo naman po AlexOfficialVlog mga boss. At syempre, huwag nyo na rin pong kalimutan yung FB page natin, paki-follow nyo na rin po AlexOfficialVlog mga boss. At syempre, huwag nyo na rin po kalimutan, paki-subscribe nyo po si Chupay Official Vlog. At syempre, Kaputrip TV natin mga boss, paki-subscribe nyo rin po. At si Dongski mga boss, paki-subscribe nyo na rin po siya mga boss. At syempre, shoutout kay Noel Ramos. Yan, shoutout sa'yo pre. At sa mga gusto magpa-shoutout dyan mga boss, shoutout po sa inyo mga boss. At syempre, tara, samahan niyo po ako.
A few moments later.
So yun mga boss, bali ito yung gagawa natin. Bali ito, pupunta tayo sa loob. Tapos dito, ito, i-re-repaint lang natin siya. Ito yung gagawin natin. Repaint natin siya mga boss. Tapos repaint din tayo sa ceiling. Tapos ayun, i-re-repair din natin yung mga bikat yan mga boss. Papansin nyo, ay may mga bulok. So, i-re-repair natin lahat yan. Gagawin natin maayos mga boss. Tapos dito mga boss, yan, ito, lalagyan natin ng, gagawin natin panibago ito mga boss. Tapos itong CR mga boss, yan, gagawin natin. Bali, re-retiling natin to. Pati pinto, babaguhin natin yan mga boss. Tapos yan, magkakaroon tayo ng exhaust fan doon mga boss. Kung mapapansin nyo. Tapos meron din tayo ditong, ito, kung mapapansin nyo, i-re-repaint din natin yan. So, abangan nyo mga boss. I-update ko po kayo kung ano po magiging style nito at saka ano pong itsura niya pag na-finish natin. So, ayun. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos, ayun, pa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Flexiban mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo may mga gulo tayo. Ang gagamitin natin pangtanggal dito mga boss, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa mga suporta niyo po mga boss. Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.